Hi guys! Ayan, this is the day of their anti-rabies vaccine.
Buhat din. Pabuhat din. Ano ba yan?
Kasi nag-conduct ng libreng anti-rabies yung aming lokal, kaya igagrab namin yung opportunity na makapagpabaksin yung mga alaga namin guys.
Lahat na lang, pabuhat. Lalaki dito ah.
Ayan, for the buhat muna mga person kasi ayaw po nilang maglakad. O, diba? Eh, medyo distance lang naman yung barangay sa amin, pero ang dami ko kasing alaga guys, hindi namin maisakay-sakay lahat yan.
Lahat buhat oh. Kaya tumakbo.
Kung isasakay man namin, ang hirap kasi ang dami po nila. So, isa-isa lang muna namin dinadala dito sa barangay para mabaksinan sila. Actually, sa siyam na alaga ko guys, apat lang yung nadala namin kasi half day lang yung taga munisipyo. So, hindi na namin naihabol, pero mayroon pa naman, hindi pa naman expired yung anti-rabies ng iba kong alaga.
<laughs> Lahat, lahat binubuhat eh.
Pero magkakaroon naman ulit sa April. So, yun na sila naman yung sa sunod na batch namin na ipapabaksin. Ayan lang guys.
Madalas sa gilid.
So, ayan pala guys, no, mahalaga po mabaksinan yung mga aso natin. Lalo na po yung anti-rabies kasi yan po ang kanilang panlaban guys in case na mapaaway sila sa ibang mga dogs na may mga rabies.
<laughs> Yes.
Yan lang guys. Thank you!